Good morning, good morning guys. Huling araw ng January, January 31 ngayon guys, January 31. So nandito tayo sa Commonwealth guys. May dinrop off tayong pasahero dito at nagpapaantay naman siya para sa kanyang pupuntahan. So ang aking Move It ay naka-off muna para walang pumasok na booking. Oh, so ayan oh, in-off ko muna yung aking Move It gawa yung pasahero ko nagpapaantay para sa kanyang pupuntahan uli. So okay lang yon. Mayroon na tayo, nakatatlong booking na tayo. Nakatatlong booking na tayo sa araw na to. Lumabas tayo mga alas 7. So guys, ngayon guys, nandito tayo sa Makati guys. Yung kanina pala guys, naputol yung video ko. Yung pasahero kanina, yung nagpaantay, ay nagpahatid dyan sa Fisher Mall. Hinatid ko sa Nova. Tapos nagpahatid ng ano. So binigay niya sa akin ay 500. Oh, so buhay naman niya 500 sa akin. Pero ang total talaga na rate niya nung hatid ko sa Commonwealth Nova ay 150 plus yung galing Nova papunta Fisher Mall ay nasa 200 plus. So nasa 300 mahigit kulang-kulang, nasa 360 or 70 yung total talaga niya na rate. So binigyan niya ako 500 guys. So hindi na masama. So ngayon guys, nandito tayo sa Makati. Nakakailang booking na rin. Medyo maganda ang pasok ng booking natin ngayong umaga. Hindi ko lang mamayang hapon. Ay tuloy-tuloy naman ang booking niya ngayon. So ayan, tingnan natin guys kung nakakailan na tayo ngayong oras nito. Alas 9:30 na guys. Ayan, tingnan natin kung nakakailang area na. Naka 639 na tayo guys. Hindi kasama yung mga tip dyan guys. At nakakailang booking na tayo guys. Ayan, naka 6 bookings na, naka 6 booking na tayo guys. Sa oras na ito, 9:30, 6 booking. So mamaya-maya uli guys, at mag-abang lang tayo dito ng booking. Ayan guys, oh. Yung mga nasa harapan ko guys, mga Move It dyan. Dito ang tambayan nila, oh. Ayan oh. Move It, Angkas, Joyride. Nandito silang lahat guys, oh. Ayan. Oh, naka-auto accept pa rin tayo guys, naka-auto accept. Oh, sa lugar na ito, pangalawang beses ko nakarating lugar dito. Parang nung unang dating ko dito, wala pumasok na booking. Ewan ko lang ngayon guys, kasi ang dami namin dito guys, oh. Ayan oh. Puro rider yan, nandito lahat. Dito talaga ang tambayan nila guys. Ayan oh. Oh, dito tambayan nila oh, puro rider yan oh.
So ayan guys, puro rider, nakikita nyo naman, dami rider dito ngayon, nakatambay. Walang mga booking yan pag nakatambay, walang biyahe yan. Hindi lang natin alam kung ayaw nila bumiyahe. Hindi natin alam ang rason nila kung bakit sila nagtipon-tipon dito. Eh, madalas na madadaanan ko dito, laging nandyan sila eh. Siguro dito talaga yung ano nila, yung tambayan nila guys. Oras natin ngayon guys ay 10:30. 10:30. Ayan. 9:67, nakailang booking tayo. Ayan, 7 booking. Naka 7 booking na tayo guys. Ano? Nakdakan daw yan. <laughs> Tanghalian, alauna na. Alauna pasado eh. Galing ako Antipolo. Deliver ako dito sa... Anong lugar dito, te? Ang Taguig na. Sa Taguig ako ngayon. Galing ako Antipolo. Nandito tayo guys ngayon sa Taguig. May hinatid tayong pasahero dito galing Antipolo. So dito tayo nakatanghalian. Kasi dito na tayo inabot na tayo alauna eh. Umalis kasi doon alas 12. Isang oras ang biyahe. So tingnan natin guys yung ano, yung habang nagpapahinga tayo, tingnan natin yung earning natin, yung kinita natin. Nagpapahinga lang naman tayo, di kalikutin na natin yung ating Move It. Ayan, open nga natin yung ating earning. Ay guys ah. Oh. Alauna, alauna. Hanggang alauna yan. Na-drop ko po alauna. Mayroon na tayo 1429. Oh. Medyo maganda ang pasok ng ano ngayon ah, ng booking sa akin ngayong araw na to ah. Parang bumabawi si Move It ah. Kahapon, wala talaga eh. Saka marami akong long ride ngayon eh. Tingnan natin kung ilang booking lang tayo. Oh, kita mo, 10 booking lang yan ha. Naka 1.4 tayo. Ibig sabihin may mga long ride kasi yan. Ayun guys, kita nyo naman. Medyo maganda ang pasok ng booking ngayong araw na to sa akin. Kahapon walang wala talaga. 1.3 lang, 5 to 5 na yon. Ngayon, alas, ano oras ako lumabas kanina? Mga alas 7 na yata yon. Hanggang alauna y media pa lang yan. Naka 1.4 na tayo. Medyo sunod-sunod nga lang. Ngayon lang tayo magpahinga. Kain lang tayo. Inabot na tayo alauna. Medyo okay ang pasok ngayon. Tingnan natin hanggang Ngayon, pagkatapos natin kumain, pag uli natin yung ating ano, kung tuloy-tuloy pa rin. Pag nagtuloy-tuloy pa rin, okay yan. Magandang ano yan, magandang araw yan para sa akin. Oh. Ayan guys, oh. <clears throat> Ka-open ko pa lang ng aking Move It. Pinasukan agad ako ng booking. Tingnan natin kung saan to. Ay, malapit lang pala ito. Leprosa. 44 lang. Oh, pero okay na rin yan. Kunin na natin. Kasi naka-auto accept tayo. Di na tayo pwede mamili. Pasok na yan eh. Ayan. <clears throat> Pick upin muna natin. Guys, cellphone ko nag-shutdown, no? Nag-shutdown cellphone ko. Nandito na ngayon ako sa ano, sa Sandigan. Ino-open ko lang cellphone ko kasi nag-shutdown. Nag-shutdown cellphone ko guys, mga 5:30. Pero kararating ko lang guys. Pero grabe yung traffic guys. Galing akong ano, Fisher Mall. Pinula sa Fisher Mall papunta rito. Quezon Hub, ang traffic. So kararating ko lang, ginagabi na naman ang uwi ko ah. Ayan, ino-open ko yung ano, ino-open ko yung aking ano, yung aking, ayan. Nag-shutdown yung aking cellphone. Ayan, ino-open ko. Buti nag-charge na uli. Ayan na guys, na-open na yung cellphone ko. Pakita ko ngayon guys sa inyo kung magkano kinita ko. Parang siniswerte tayong araw na ito ah. Ayan oh. Battery, low bat. O, open lang natin yung ating ano, Move 8. Tingnan lang natin yung ating kinita ngayong araw. Na shutdown tayo eh. Hanggang alas 5:30 na shutdown tayo. Ayan, naka-off na siya, naka-off. Patay na naman oh. Ayun guys, wala talaga, lobat talaga guys. Lobat talaga guys, lobat. So mamaya na lang, i-charge ko muna sa bahay bago natin i-open para makita natin yung kinita natin ngayong maghapon. Medyo kanina nasa 1.7 na yun eh. Ayos, ewan ko maabot ng mga 1.8 siguro kinita natin ngayon. Tingin mamaya, pakita natin. Ano, uwi muna ako sa bahay. Bili muna ako ulam, cha-charge ko muna ng cellphone ko bago natin i-open.